Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. At ayan, may pa-intro pa nga na sayaw ang Marcy Roxanne nyo. Napapasayaw na nga ako dyan kasi nga naiindak talaga ako dun sa pinatutugtog ko nga na TikTok mashup. Alam nyo naman tayo, pagka nakakapagpatugtog nga eh mas nakakagana maglinis. Anyway, kagabi nga pala eh hindi na ako nakapagligpit kaya naman eto napakarami ko talagang ligpitin pagkagising ko nga ng umaga. Pasensya na nga ulit kayo kung na late upload na naman nga ang Marcy Roxanne nyo at nakatulugan ko nga itong i-voice over ko. Nakakatuwa nga ako dito habang naglilinis ako, inapapaindak talaga ako sa music. Anyway, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko at nagliligpit naman ako dito sa tukador at napakarami talagang kalat. Nagpaplano na nga ako na mag-general cleaning bago nga sumapit yung Pasko. Paano? Ilang tulog na nga lang e Pasko na nga talaga. Mapapansin nyo dyan, magkahiwalay nga yung basurahan ko dahil araw nga ito ng tapon ng basura. Nagulat nga ako dito pagkagising ng bunso ko ay lumabas nga kagad siya ng pinto. O diba itsura dito sa may sala eh mukhang binagyo kami rito. Pasintabi na lang, di ba, lilinisin ko rin naman lahat yan. Kung saan saan na nga lang sinasampay yung mga uniform ng daddy para nga matuyo kagad dahil sa gabi nga yun nilalabhan. At dito naman nagpagpag at saka nag-ayos naman ako ng sofa cover. Maganda siguro to kung nakabili nga ako nung sinusuksok sa mga gilid-gilid para nga hindi laging nagugulo yung sofa cover. Hindi rin kasi talaga maiwasan lalo na pagka yung mga bata nga ay nakaupo rito ay talaga namang gulo-gulo nga rito sa upuan. Sinunod ko naman pagpaganitong carpet dahil maaligasgas na nga at ang mga bata pa naman ay mahilig humiga rito. Nakakatuwa talaga pagka ganito na nga yung itsura ng bahay, maaliwalas na siyang tignan. O, diba? Kanina kasi sobrang kalat talaga at eto nagwawalis naman na ako dito. Gumanda na talaga dito sa may sala simula nga nung nagkabit ako ng ilaw dahil mas lumiwanag nga siyang tignan. Dati kasi talaga pag nagvi-video nga ako dito eh medyo madilim nga siya dahil wala pa nga kami nung ilaw. Maganda talaga pag isa ka ng content creator tapos napakarami mong ilaw sa bahay eh talaga naman napakasarap mag-video. Siyempre alam niyo naman pagka ganun eh maganda talaga yung magiging kuha mo dahil maliwanag. Baliktad ng tignan yung kalendaryo namin dyan dahil ito nga ginagamit ko na camera eh front. Sobrang labo kasi talaga ng camera nito sa likod. Pinagtsatsagaan ko na nga lang muna pansamantala habang wala pa naman akong pambili ng bago. Sana all na lang muna tayo sa ibang mommy vlogger na naka-iPhone na dyan. Isa nga rin yan sa mga minamanifest ko dahil alam niyo naman isa talaga yan sa mga investment natin. So mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko at napansin ko nga na napakaalikabok na nga rin dito sa may coffee area kaya pinag-aalis ko na nga muna lahat na nakapatong dyan. Isa talaga to sa kinaganda pag puti nga yung gamit mo, pag maalikabok na eh kitang-kita mo talaga. Anyway, kung may mga nagustuhan nga kayo dito sa ibabaw ng coffee area ko, ilalagay ko na nga lang din ang link sa may comment section, pati na nga rin itong patungan. Kinaganda nga sa patungan na yan eh pwede mo nga ma-adjust yung layer niya kung gaano nga kataas o kababa yung gusto mo. Marami nga layers na mabibili noon, meron ngang five at saka six, pero three layers nga yung napili ko nun dahil para talaga yan sa ilalim ng lababo. Alam niyo naman ako, nung dumating nga dito, eh bigla nga nagbago yung isip ko, bigla ko siyang ginawang mini coffee area. Ito talaga ang isa sa mga pinakagustong gamit ko dito sa aking mini coffee area, ito nga mug holder. Pinunasan ko na nga rin pala to, pati nga yung lagayan ng itlog dahil napakaalikabok na nga rin. Simula kasi nung inalis ko to dun sa may kusina, eh talaga namang hindi na nga araw-araw tong napunasan. Wala na nga kami kape dito sa bahay, kaya naman itong coffee organizer ko eh wala na nga ring laman. Ang cute talaga nitong mini coffee area ko. Sana nga soon eh ma-upgrade ko din to sa mas malaking version. Nagpakulo na nga rin ako dyan ng tubig dahil wala na nga rin laman yung thermos namin. At maya-maya nga lang eh nagsimula na nga ako magluto para nga sa uulamin namin mamayang gabi. Simula kasi nung nagsimula yung simbang gabi, araw-araw na nga ako maaga nagluluto para nga pagka-uwi namin galing simbahan, eh kakain na nga lang kami. At for today's ulam nga, eh, pritong tilapia. Naku po, napakasarap nga niyan, lalo na pagka meron ka nga sausawan na may toyo at kalamansi na may sili. Fast forward na nga tayo at nasa simbahan na nga kami ng mga oras na to. Tapos na nga ang misa at nanonood na nga lang kami dito na nagpe-perform gabi-gabi nga yan simula nga nung nagsimula ang simbang gabi. At eto, nakauwi na nga kami ng bahay at i-taste test muna natin itong bibingka nga na nabili ko. Alam niyo naman, isa talaga to sa mga pagkaing Pinoy na hindi nawawala tuwing sasapit nga ang Pasko. Napakarami kasi talaga nagtitinda ng puto bumbong at saka bibingka sa labas ng simbahan, kaya naman talagang pagkatapos ng misa ay hindi ka pwedeng hindi mapabili dahil matatakam ka. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!